Morning, guys. Ito, maghatid ako ng bata. Yan. Kasama ko rin yung batang maliit. Yan. Hatid ko muna sa kanilang school. 7:30 ang pasok. Okay. So, ito ngayon, kami po ay nakasakay na sa tricycle. Yan, hatid na. <laughs> So, kailangan 7:30 o kaya dati dapat 7:15 nandun na sa school. Kasi may flag ceremony sila. Kaya lang minsan ay hindi maabot. Ewan ko lang kung maabutan namin today. So, yan. Dito kami sa may looban. Dito kami dumaan, hindi sa pinaka-highway. Yeah, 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 yeah. Yeah. Ingay ng dalawa. Taas na pa, taas. Mga shortcut. Na dumadaan kami sa mga shortcut. Tapos, yan, lulusong. Yan. Yun na yun. So, ayan, nakakaabot din si Tara ng flag ceremony, kaya lang di na kami pwede doon, bawal. So, pagkahatid, kailangan ng lumabas. Mauna na kami sa'yo. Ayan. Ayaw mag-flag ceremony ng kanyang anak, makidaddy. So, iniwan ko lang yung gamit niya. Yun. So, kami ay uuwi na uli. Balik na kami ng bahay.
Next, on September 8, this coming Friday, that will be our election AM. Election AM. So you should wear your
Kami namang maglola ay kung di uulan, maglalakad-lakad kami. Yan. Mag-exercise kami.
Yung mga wala, wear white t-shirt and black pants. White t-shirt and black
Yan yung aming guard.
Okay?
Ayan, pauwi na. Kasama ko si Liit. Maglalakad sana, kaya lang parang uulan. Ayan, pabalik na po kami ng bahay. So, God bless po sa ating lahat. And ingat-ingat po tayo. Thank you, thank you, thank you.
Shout out po sa ating lahat. Bye-bye and happy Wednesday po. Ngayon lang po may klase kasi 2 days po lang klase dahil sa bagyo. Ayan. Pabalik na po kami ng bahay.